Ang debosyon natin sa Poong Nazareno ay nagtuturo sa atin magmalasakit sa ating kapwa. Tayong lahat hindi karapat-dapat. Nakikiusap lang tayo kay Jesus Nazareno. Patuloyin natin siya ng may buong pagkumbaba at pagtitiwala. Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Mahal na Poong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtan nawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan ng may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga dala-dala nilang mga imahen at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito. Naway maalala nila mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon, magpasawalang hanggan.
Amen.
At pagpalain kayong lahat ng makapangyarihan Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo.
Amen.
Amen.
Humayo kayong mapayapa, taglay ang pag-ibig ng Poong Jesus Nazareno.
Salamat sa Diyos.